Kumusta mga ka-Titans, dito naman tayo sa vlog natin ngayon gabi sa Batang Quiapo Ibang Trato, unang-una sa lahat ito ay teaser lamang para ma-update sa Batang Quiapo, salamat po, at ito ay nahuli ang mga kaibigan ni Tanggol sa kamay ng mga pulis, at dito ay narinig nila na patay na daw si Tanggol kaya mga kaibigan nila ito ay umiiyak ito, dahil wala na si Tanggol, dito dinala si Tanggol sa hospital at duguan ito na may baka pa sa katawan, dito ay nilapitan si Reger ni Mokang na sinabihan na wala kang kwenta ama kay Tanggol, bakit mo siya binaril, si Mokang ay umupo ito dahil pinahupa ito ng nanay niya at sinabi ni Mokang sa nanay niya kaya nagkaganyan dahil si Tanggol ay nagnakaw dahil para makatulong sa operasyon ni tatay, sabi ni Mokang sa nanay niya. Pati si Mando ay galit kay Reger na kumpare at kasamahan na pulis kasi binaril niya sariling anak, kaya sabi ni Mando kay Mokang na di siya mamatay dahil masamang damo si Tanggol kaya nagpaalam nito na pumunta sa mare niya pamilya ni Tanggol, dito dinala sila sa presinto ng Quiapo at isa-isa sila na nag-mugshot at pinasok sa selda nito, dito dumating si Mando sa pamilya ni Tanggol at binalita ito na huli ni Reger si Tanggol at binaril ito nasa hospital ito, kaya sila daling-dali ito sa pagpunta nito sa hospital kaya ito si Santino ay masaya at nagalit si Santino ito kay David dahil masaya pa ito, binalita din ito sa mga kaibigan ni Santino na nahuli ni tatay si Tanggol at binaril pa ito, at ayon kanya-kanya silang saloobin kay Tanggol dahil pagkaalam nito ay wala nang si Tanggol na kiya nila at leader nila, operahan si Tanggol at duguan ito, na tinangal ng mga nurse ang bala sa katawan nito, dumating ang asawa ni Tegor na si Tess na kung saan galit ito sa kanya dahil binaril mo ang anak mo, pati si Tendeng ay galit ito dahil sa apo niya di mo pinaranas ang bilang ama kay Tanggol, galit itong nagpaliwanag, nag-usap si Tess at Reger na mag-asawa dahil di tunay na anak si Tanggol ni Reger kaya galit ito, pati si Tendeng at Tess ay nag-usap sa pagkatao ni Tanggol, abangan bukas sa Batang Quiapo, huwag kalimutan follow para ma-update sa Batang Quiapo, salamat po.